So magandang umaga po, mga ka-BJ. Andito po tayo sa rally po ng mga ano, ng mga Duterte, ng mga retired general. So ngayon at ika-tatlong araw na po ngayon, mga ka-BJ. So ayan po yung stage. Kaso lang hanggang ngayon na lang po, mga ka-BJ, at pinabaklas na po to. Wala, ayan po, nagbabaklasan na po sila ng mga ano nila, ng mga stage po, mga ka-BJ. So, ayan po, may notice na po kanina galing ng ano, ng mayor ng Quezon City kay Joy Belmonte po, mga ka-BJ, na pinapaalis na po sila. Once po na-receive na nila yung ano, yung notice na yon, automatic po pinapaalis na po sila dito, mga ka-BJ. So, at dalawang gabi na po tayo nandito, mga ka-BJ. Dalawang araw, dalawang gabi na po tayo. Ikatlong araw na po ngayon, mga ka-BJ. So kahapon nandun po tayo sa Mendiola, Malacañang, and then at saka doon sa Luneta po, sa rally po ng mga ano, ng mga iglesia. And then nung gabi na na naman, and then nagpunta na po tayo rito nung gabi na mga alas 6. So mga ka-BJ, baka hanggang dito na lang siguro ang rally nito, mga ka-BJ. Wala na yan. Tapos na po, mga ka-BJ. God bless. So tingnan natin ito, mga ka-BJ.
Kung hindi nila inano yan last year, this year,
Para compliance. One way dito. Ipopost niya. Ipopost niya dyan. Ipopost niya. Post mo lang. Padali lang, ipopost lang niya. Para alam, para pagdating nila alam na. Di ba? Ha? Pa-post mo lang, pre.
Ano kaya ito sinelve? Hindi natin alam po kung ano sinelve ito. Warrant ba ito o notice pala ito, mga ka-BJ.
So, ano po yun, mga ka-BJ, parang notice po yan. Hindi po tayo makalapit doon. At siguro yan baka hanggang mamaya na lang po ang rally dito dahil 3 days, ika 3 days na po nila dito eh. Sunday, Monday, Tuesday po ang ano nila dito. So, <clears throat> ayan po, sinerve po ng police, mga ka-BJ. So, nilagay nila dyan. Hindi pa muna tayo makalapit doon, mga ka-BJ, dahil sa dami na rin ng mga nagpipicture. Dami rin mga media, mga vlogger, saka yung mga kung sino-sino na po dyan, mga ka-BJ. So, mamaya pupunta po natin, tingnan po natin, mga ka-BJ. So, tingnan natin dito, lapit-lapit natin dito.
Kaibigan naman tayo.
Okay, sige sir.
Okay na? Sige na.
Si yun, ano?
Ay, sige, Benedict.
Doon sa MOU, you can read. Okay.
Go. It's fine.
Sige, sige. Saan ako titingin? Mayat ko na, tatlong araw na ako.
Hindi halata.
Tuwan-tuwa nga yung misis ko.
Mabata kasi.
At least hindi yan yung ano mo.
Sir, sir, naglabas ang QCPD ng permit. Ano po ito, sir? Anong rejection po, sir?
No, LGU,
Yeah, Quezon City LGU po, naglabas na nung reply nila doon sa request ng permit for today na nakasaad doon na dinideny po yung rally permit ngayong November 18. Anong cause ng ano, pakibasa na lang doon. I think may na-violate yung sa Memorandum of Understanding. Kasi pumirma po tayo doon kasama yung MMDA at ang LGU at ang organizer. So yun lang po ang ano, sinerve na ngayon ng LGU. So kakausapin natin yung organizer kung pwedeng mag-dismantle na sila ng mga stage para madaanan po ito kasi meron ding community rito na tumatawag din. No? Lalo na pag, syempre, pag gabi na medyo mahirap.
May oras ba kayo, sir, na binigay sa mga organizer para ma-evacuate yung place?
Pagka-receive niyan, nandyan pa naman yung CDM contingent natin. Pwede naman silang makiusap. Alam naman natin mahirap magtanggal ng mga tent eh. So, nag-start na rin pati yung LGU tsaka yung PNP na mag-alis na rin ng mga barricade, yung steel barricade natin na nilagay dyan sa Dito sa White Plains.
Sir Silvio, I think they will be having a press con mamaya 1 p.m. If they will push through dyan sa press, anong pwedeng gawin? Anong mga gagawin ng PNP?
May nakamonitor naman dyan. Kakausapin ng mga ground commander natin. Siguro mapapagbigyan pa siguro basta pagkatapos pwede na sila.
As soon as possible, dapat nakadismantle na, sir. May time kayo, may timeline kayo, sir, or oras na ibibigay?
Oo, nandiyan naman, nandiyan. Siyempre, mahirap na mag-dismantle niyan eh. Mga ilang oras din.
So, buong araw?
Hindi naman buong araw, ikaw naman.
<laughs> Buong gabi.
Buong gabi.
Hindi, mabilis lang.
Mabilis lang.
Hindi naman, oras lang din siguro.
Sir, any question lang po, any way to compensate parang para lang ano matuloy nila kasi may plano din daw sila na program mamayang 2 p.m.
Okay.
3 p.m., hindi na, medyo ano naman yun. Nandyan naman yung ano eh. Siyempre, LGU naman ang isang nakapirma dyan. Eh, titignan natin kung anong magiging action ng LGU. But definitely, nakamonitor din yung depots dito eh. Hindi pa rin sila umaalis.
So to clarify po, hindi na po pwedeng mag-conduct talaga ng any activity.
Opo.
Okay lang.
Sige.
Thank you, thank you, sir.
Hindi nyo tinanong kung peaceful or ano. Peaceful naman, di ba?
Oh, wala naman nangyari.
Wala naman ano. For the past 2 days, syempre lahat naka-duty rito, pati yung mga organizer. Peaceful naman, except meron lang minor incident yung nabagsakan ng ano, drone. Kaya generally peaceful yung overall 2 days activity. And the good thing, yung flow ng traffic hindi po na-hamper sa EDSA pati doon sa Temple Drive. Kasi inano natin yung ano eh, yung isang lane doon, pinakiusap natin para dire-diretso ang flow ng traffic.
Liability po nung operator ng drone, sir, meron ba?
Ano, under investigation, makikipag-cooperate naman sila. Oh, yun naman ang usapan. Pero kung hindi siya makipag-cooperate, definitely, mapile siya. Nag-uusap na yung victim at saka yung person of interest. Okay, thank you.
Thank you, thank you, Dean.
Makakatulog na din po kayo.
Di ka sure.
Thank you, thank you, thank you.
So, yun na po mga ka-PJ, narinig na po natin. Yun po sinabi ni ano ni Colonel ano ba eh, Sarbeo ba yun? At wala na daw, last day na ngayon. So, ayan po, nagligpit na po sila mga ka-PJ oh. Pinagligpit na po ito. Wala po itong time na oras. Wala po inaano, basta once na na-receive na nila, automatic na lumalakad na po mga ka-PJ. Yung At alam na, talaga pinapatigil na sila. So pinaalis na ito. Ayan po, nagbabaklas na po sila, mga ka-BJ. So once po na receive na po nila yung notice, galing po yan sa City Mayor ng Quezon City, kay Mayora Belmonte, yan, automatic na po. Pinapapatanggal na po yung mga ka-BJ po, tinatanggal na po yan, mga ka-BJ. Dahil ang permit po hiningi po nila, mga ka-BJ, is 3 days lang po, mga ka-BJ. So ayan, mag-end na po yung ano dito dahil marami na daw po nagrereklamo yung mga, ayan, yung mga taga rito kasi alam po ninyo, mga ka-BJ, mga taga rito, puro sa mga millionaire yan, mga mayayaman yan. Napaikutan po ito ng mga mayayaman, mga ka-BJ. <laughs> So nagrereklamo na daw dahil hindi na sila makadaan dito kung saan na po sila umikot, mga ka-BJ. So ito, Oriental and then White Plain, mga ka-BJ, marami po dyan, puro sa mga mayaman. So yun daw ang nagreklamo na rin. Total naman kasi 3 days naman po ang hiningi nila na permit para sa pagrarally. So kaya hanggang ngayon po, winakasan na po, mga ka-BJ. So nakita po natin, mga ka-BJ, ito at ilan na lang po dito, wala pa naman po yung mga tao rito, mga ka-BJ. So antabayan na po natin yung susunod na kabanata, ika nga nila. <laughs> So thank you, thank you so much po, mga ka-BJ. God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Ito po ang inyong abang lingkod, ka-BJ Benjasin. Thank you for watching po, mga ka-BJ.